Ito mga bossing, magpapalit tayo ngayon ng ano, repair kit ng ating water pump dito sa Sniper one five five. Kasama ito sa mga maintenance na aayusin natin dito sa ating unit. Pag nag-drain pala kayo ng coolant dito sa Sniper one five five mga bossing, mayroong drain bolt dito sa ilalim ng ano, dito sa may bandang block. Makikita nyo yan, i-drain nyo yan para lumabas ng mabuti yung coolant, para ma-fully drain yung ating coolant sa ating mga unit. Siyempre ang gagamitin pa rin natin dyan na coolant ay ano, EcoCool Lubrigold. Legit tong mga ano, mga bossing. Okay pa naman yung water pump natin, kaso ano, isasama pa rin natin to sa maintenance para lalo na pag nag long run tayo eh ano, maiwasan yung pag-aberya. Mahirap na pag naghalo yung ano, coolant at langis. So ito pala yung may kakabit natin mga bossing. Bali doon pa rin tayo sa genuine parts para iwas back job. Mahirap na pagpabalik-balik yung trabaho natin at paulit-ulit. At saka mas subok na kasi pag genuine parts eh. Mahirap na pag nasa biyahe tayo eh nagkaberya. So yun, babaklasin na natin yung water pump. Tips nga pala yung ano, makikita nyo merong maliit na washer dito sa taas, may arrow na yan. Ito kasi yung isa sa mga ano, pag-drainan ng coolant para hindi mahangin yung ating mga ano, cooling system. So yan, eh, itong may washer na yan, dyan nyo lang ilagay sa may tapat ng arrow na yan. At ito na siya mga bossing after twenty-three K odo. Yung pwede pa talaga itong ating water pump kasi nga ano, tingnan nyo, malinis pa siya, wala pa siyang kayod. At yung kanyang rubber okay na okay pa, tapos tong kanyang bearing okay na okay pa. So yan, binaklas lang kasi natin to kasi nga, ay wala na, may tama na yung bearing natin oh. Maganit na siya. Sumasabit-sabit na. So talaga yung bearing yung palitin. Bali yung patakbo ko naman eh, hindi naman ako kaskasero. Pero ang napansin ko yun, tanggal yung spring sa loob. Hindi ko alam kung dati ano kaya ano, katatanggal lang yung spring na yun. At check natin. At ito na pala yung ano, bearing natin, natanggal na siya. Bali ang kanyang tatak dito sa sniper natin ay Indonesia six thousand N S K siya. Sim dun sa binili natin na ano, na mismo sa kasa, ito siya. Ito nga pala yung kanyang code, ano. Bali ang bili pala natin dyan ay two five lahat kasama yung gasket. So napakamahal. Ang nagpamahal dyan itong ano, rubber seal talaga. Ano to, one, nasa one eight mahigit. Kalahin mo rubber seal lang yan ah. Pero pag binili mo sa online, sa Shopee, three hundred plus lang yan. So yan, hirap natin tanggalin tong kanyang ano, water pump seal oh. Ilang beses ko nang pinukpok at naputol pa yung upuan natin ano, pinagsandalan natin. <laughs> Kakapukpok yun oh, nabiyak. Ito na mga bossing, natanggalan natin yung kanyang rubber seal at talagang napakahirap ng tanggalin to. Buti na lang mayroon tayong pamukpok dito. Ito yung ginamit natin oh. Sininsil natin siya dito sa may matigas na parte niya. So dahan-dahan lang sa pagpukpok, aloy ito, baka mabungi.
So ipapakita ko na lang pag nanayos natin mga bossing at ano, para hindi na humaba yung video natin. Madali lang naman ang paglalagay nito. Basta lagyan nyo lang ng grasa rito para mas madali siyang ipasok din. Dito lagyan nyo ng grasa yung kanyang impeller para ano. Halimbawa ito, lagyan ng grasa dyan sa paligid niya dyan. Kasi habang umiikot yan, pagtagal yan, pag walang grasa yan, ano siya. Yun, magkakaroon ng cause na ano, gasgas. Yan, ito kasi yung mga nagagasgas dyan eh. Yan, lumalalim yung hukay niyan. Yun ang dahilan kung bakit dumadaan yung coolant dyan. At saka itong rubber seal, pag nasisira, pag napupudpod. So, yun lang po.
Yan, ipapakita na lang natin pag nakabit na natin siya. At ito na siya mga lodi, nakabit na natin yung kanyang ano, bearing. Mas maganda talaga kung mayroon kayong pang-press. Dito sa amin eh, walang machine shop kaya ano, malayo pa sa bayan kaya mano-mano lang talaga. Pero dahan-dahan lang ang pagpukpok nyo, huwag nyo pukpukin sa gitna. Doon lang sa gilid-gilid. Gaya niya no, lumampas. Pero goods yan. Then susunod na natin yung kanyang ano, rubber seal. Ito palang rubber seal, sa rubber seal niya, dito yan sa loob. Ito yung papunta dun sa ano, sa tapat ng bearing niya no. Pag ganyan siya. Dito yung may water side. Kasi yung pinagtanggalan natin, ano, water side, may nakalagay dyan, no. Water side, water side. So yan, oh, parehas sila. So yun, lalagyan natin ng grasa para ano, mas madali siya, mas madali siyang ipasok. Gagrasahan natin. Ito pwede nyo nang idiin ito kahit wala kayong pressure, pwedeng pwede dyan. Okay, ito na siya mga bossing, naikabit na natin siya. Nilapat na rin natin. Bale yung ginamit ko palang panlapat dyan na itong ano, dislock ko. Iyan o. Pero mas maganda talaga suggest ko sa inyo, punta nyo na lang sa machine shop. Sila yung magpapalit. Mura lang yung labor niyan kaysa naman palpak yung pagkakalagay nyo. Ang mahal pa man din ng genuine nito. two five mahigit. So yan, ipapakita ko na lang mamaya pag naikabit na natin para hindi na humaba yung video natin. At saka yung impeller pala niya, suggest ko sa inyo, lagyan nyo ng silupin dito bago nyo ipasok. Lagyan nyo ng silupin na ganyan. Then lagyan nyo ng grasa, then bago nyo ipasok para hindi masira ito. Pag kasi napunit yan, wala na, tatagas yan. So matalim ito. Yan. So yan, papakita ko na lang mga bossing pag naikabit na natin.
Sa pagsalin pala ng coolant mga bossing, ah, ano, kargahan nyo muna dito sa kanyang reservoir. Then dito sa kanyang ano.
Then dito sa kanyang radiator. Yan, punuin nyo lang, then i-press nyo itong mga hose niya. Yan, hanggang sa lumabas yung mga bula hangin. Yan. Pero ito wala na, okay na to. Then start natin siya para mag-circulate yung coolant pag uminit yung makina. At sasalinan ulit natin siya ng bagong coolant. Dadagdagan natin. After natin madagdagan ng coolant, magdi-drain tayo dun sa ano. Yan, magbi-bleed tayo dito sa kanyang bleeder dito sa block niya para matanggal yung hangin. Konting-konti lang yung papalabasin natin. Ano. So yan, nagbi-bleed tayo dyan ng konting-konti lang. Then higpitan na rin natin yan after natin ma-bleed. Pero hintayin yung lumamig yung makina para hindi kayo mapasok. At iwas lost thread. Okay na yan. After natin ma-bleed dun sa block, dito naman tayo magbi-bleed para matanggal lahat yung hangin niya. Kasi mag-overheat tayo dito pag hindi natin, hindi tayo nag-bleed dito eh. So makikita nyo, nabuksan na yung bolt niya pero wala pa rin coolant na lumabas. Ayun, mayroon na siya. Ibig sabihin nun, mayroon pa siyang hangin. At yun na nga, nagbawas na siya, oh, gaya ng sinabi ko. So magdadagdag ulit tayo ng coolant dyan. Punuin nyo lang, then i-press nyo itong mga hose niya. Yan, hanggang sa lumabas yung mga bula hangin. Yan. Pero ito wala na, okay na to. Then start natin siya para mag-circulate yung coolant pag uminit yung makina. So ayan, okay na mga idol, ma- maandar na yung kanyang fan. Bali, pangalawang andar niya pala ito at saka ano, hindi naman nagbago yung ano, wala siyang error. Walang check engine. Ibig sabihin maganda yung pagkaka-bleed natin. Yun lang ang gawin nyo, i-bleed nyo dun sa kanyang block, then dito, i-bleed nyo ulit, then hintayin nyo mag-circulate ulit yung coolant niya, then magdagdag kayo ulit dun. Tapos pisa-pisain nyo yung mga hose kung ano, may mga hangin. Ganun lang kasimple ang ano nito para hindi kayo ano, mag-overheat yung mga pinapalitan nyo ng coolant. So sana po makatulong ang video na to. God bless po sa lahat.